Magsasaka, ipinamigay ang kanyang pera dahil sa paniniwala na ito ang magdadala sa kanya sa langit. Naging biruan sa social media na kapag gumawa ka ng kabutihan, plus points ka sa langit o more chances na paakyatin at tanggapin ka roon. Pero ang Irishman na ito, nag-donate na nag-donate ng pera para i-secure ang kanyang spot sa heaven dahil meron daw nagsabi sa kanya na iyon ang sagot. Kung sino ang nagsabi sa lalaki, eto. Kumita ng $700,000 o 39 million pesos ang 40 anyos na farmer mula sa Ireland matapos ibenta ang kanyang farm at idinonate ang higit sa kalahati sa mga mahihirap. Ayon sa lalaki, ang Diyos mismo ang nagsabi sa kanya na kapag ipinamigay niya ang mga pera niya ay mapupunta siya sa langit. Dahil sa ipinapractice nito na generosity, sinabi ni Justice Michael Tomei na nadiskubre niya na walang kaabog-abog na nagbigay ng 1,000 euros o mahigit 66,000 pesos ang lalaki sa isang homeless. Sinabi naman sa korte ng solicitor na si Catherine Kelleher na umabot ng 38,000 euros o mahigit 2 milyong piso ang naipamigay na ng lalaki pagkalipas ng ilang linggo. Dahil sa posibilidad na simutin ng lalaki ang pinagbentahan ng kanyang farm, nakiusap si Catherine sa High Court na magtalaga ng magpoprotekta sa lalaki at sa panganib na maaaring dalhin ng labis-labis na pamimigay nito ng malalaking halaga ng pera. Samantala, sumang-ayon naman si Justice Tomei na gabayan ang lalaki. Sa mga makasalanan dyan, meron din ba kayong ginagawang hakbang para magkaroon ng plus points sa langit? DWIZ Research Report. Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.